Hello guys, kumusta? Kumusta po kayong lahat? Today's video is kain. Kain tayo ng carbonara, bigay ng kaibigan ko sa katrabaho. You know, ang dami. Masarap. Ito na kain ko pag galing sa trabaho, ito na kain ko. Gusto ko mag-try magluto dito. Kaso di ako makain ng dalawa anak ko. Kaya yung nagluto siya, binigyan niya ako. Kaya ito, kain na ako. Ang sarap. Kumusta na po kayong lahat, mga ka-YT. Ngayon lang ako nag-umpisa na mag-video-video ulit. <clears throat> Hindi, tumigil na ako sa, na ano kasi ako sa pagre-reels, kaya tumigil na ako. Balik naman ako sa YT. Kaya kumusta na po kayo? Sana hindi kayo bumitaw. Kasi maraming nag-ano sa akin, bumaba yung ano ko, subscriber ko. Ewan ko, ako hindi man ako nag-unsub, mga ano, ka-YT ko. Pero okay lang din. Thank you. Thank you, thank you sa lahat na nag-stay sa akin at yung nag-comment sa mga video ko, bang bago. Shout out sa lahat. Thank you. Mag-try na naman para hindi mawala yung channel ko. Ayan. Ang hirap na wala na akong ano. Wala na akong tawag nito. Wala na akong selfie stick, tripod. <laughs> Yan o. Yun. Tapos wala pa kaming ano, nasira yung microwave dito. Kaya ininit ko na lang sa ano, ininit ko na lang sa kaserola. Masarap kasi lalo na libre. <laughs> Shout out sa'yo, nagbigay sa akin. Thank you ulit.
Okay lang po. Salamat. At susunod ulit na video. Thank you po. Love you all. Bye-bye.